Ang ganda ng laman, oh. Blue marlin. Parang karneng baka.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the
Ate, magkano rito eh? Ito talaga mga magandang mga baboy rito.
Fast forward, never turn back again.
Kita nyo naman kasi, oh. Good morning mga partners! Ayan. At nandito tayo sa may Libertad, LRT. Pasyal natin mga partners yung mga presyuhan ng mga gulay at isda sa Lebertad Public Market. Merry Christmas sa inyong lahat, no? At siyempre sa aking mga subscriber, maraming salamat po. Tara, samahan nyo ako. So tara mga partners. Ito yung ano, LRT. Ayan. Andun yung mga gulay. Andun yung palengke doon sa may ano, public market. Maraming namimili ngayon, no? Ayan. Daming tao. Oo. Daming namimili ng gulay. Mga gulay, oh. Dami.
Dito tingin tayo ng ano, malanta.
120 yung ano, mani.
Ha? Iniisip ko naman. Kalahati niya.
100. Dami mga ano dito. Ang dami namimili ngayon, oh. Ito alas 11 na, eh, no? Ito yung mga gulayan dito. Dito kasi sentro din bilihan ng mga gulay. Ayan, dami, oh. Tapos papasukin sa loob. Broccoli, 200. Papasok na sa loob. 60 yung carrot, oh. 200. Ah. Ito maganda rin, oh. Pupunta tayo sa loob, yung mga ano naman, mga isda, no? Ang daming tao mga partners, oh. Ah, 90. 90 ang kilo sibuyas, oh. 90 pesos ito sa bawang nila. Ano? Repolyo, 70. Dami sa kusakong gulay, oh.
Ito yung dito. Itlog ngayon. Lolo. Tinanghali kasi tayo mga kapakners, kaya tapos papasok tayo sa mga isdaan kung magkano kilo. So ito na nga, andito na sa may ano, Pasay City Mall Public Market. Ayan. Tumbukin ko nga yung ano, yung kasamaan ko andito ba? Yung nagmatada ng ano, karneng baka. Alam ko dito yung mga kapakners eh. Wala na, ligpit na sila. Nagligpit na. Tanghali na kasi. Umuwi na siguro yun. Namimili mga kapakners. Ito, mga ganda yung mga baboy ngayon rito. Ayan oh. Ang ganda, ito yung mga laman, dudugo pa. Bagong katay na talaga yan. Ang dami pa rin namimili. Ano? May namimili pa rin. Ang ganda dito mga bago yung mga karne. Ang daming bangus oh. Hoy! Buhay na buhay. Ang tilapia, buhay na buhay. Ah, gaganda oh. Tanigi. Laki ni Blue Marlin to, kuya. Blue Marlin nga, ang laki. Ang ganda ng laman oh. Blue Marlin. Parang karimbaboy yung laman niya. Tanghali na pero 30, 1:30. Tanghali na pero marami pa rin namimili mga kapakners. 150 ang kilo. 160 meron din.
Bangus 131 half. Oh. Ito hipon, oh, 120. 120, 1/4. Ito 150 kilo bangus, oh. Ganda. Cute. Yeah. Mga ay 120 ang boneless mga partners. Ewan ko lang sa mga manok, magkano kayang kilo? Mga manok natin ngayon, no? Oh, ito. Ate, magkano rito eh? Magkano? Ha? 200? 200 manok. Okay lang. Ito ba yung mga paalin na rito? Okay, maganda bilhin. Ano na kasi tayo, tanghali na. Ito mga baboy, dami rito. Ayun na talaga. Bagong katay mga partners. Ito talaga mga magandang mga baboy rito. Kita nyo naman kasi oh. Naka ano talaga, may dugo-dugo pa yung mga karneng baboy. Masko. Frozen siya. Maganda, magandang klase. Magkano dito sir? Ha? 230. 230. Kaya siguro nagagawa, mura eh. Mura oh yun oh. Mura kasi no. Ang dami kang mabibili rito. Pituka, sarap yun oh.
Ilan? Lima. Ay, apat lang.
So dito tayo sa may mga prutas oh. Ito mga pakwan ito oh. Mga gandang pakwan oh. Ito dulo may 80 oh. Dito sa may dulo. Dito kasi ang sentro. Mga bilihan ng prutas. Mga pakwan oh. Ang dami oh.
Ano ba ito? Ito sa dulo. Ang dami ang prutas mga kapakners. Ito maganda ito sa ano. Magkano dito? 70. Teka, teka, teka. So, ito may pakwan din sila oh. Dami. 60. Kita nyo naman oh, pulang-pula yung ano. Ah, walang buto siya no. 60 ang kilo? Ah, kilo. Ito pala mabili ng mga prutas. Maganda. Teka sir ah. Ang ganda ng pakwan mga kapakners. Ito, may mga nakalatag dito oh. Kamote oh. At puntahan natin mga kapakners. Maakyat tayo second floor. Meron kasi dito mga kapakners, bilihan ng mga ukay-ukay na sapatos. Nasa second Victory Pasay Mall. Ayan. Tingnan natin mga anong presyo ng ukay. Sikat ito mga kapakners. Tawagin. Ayun oh. Yun mga kapakners yun. Ayun yata, tingnan natin. Second floor lang po sa may ano, sa may Victory Pasay Mall. Ayan yan, maganda oh. Yan, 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 yan. El Torogi. Okay, sus, meron daw rito eh. Ah, wala na. Okay, okay na lang. Mga kapakners. Hindi yan. Wala na. Binago yung pangalan. Wala na mga kapakners.